Isaw ng Yobab. Siguradong mapapakain kita. Malinis ang pagkakagawa. At syempre, crispy pag kinain mo na. Kaya, let's get it on! Nakabili na nga tayo ng isaw ng Yobab. Kalahating kilo lang. At nilagyan natin ito ng maraming suka. Sunod naman ay lalagyan natin ito ng asin. At saka natin lalamasin. Ito ay para matanggal yung amoy ng intestine dahil alam naman natin na medyo may amoy. Kaya nga dapat natin linisin. Although nilinis na ito sa palengke, pero kailangan pa rin natin doblihin ang pagkakalinis nito. Sa katunayan nga ilang beses ko itong binanglawan at pagkatapos naman ay atin itong babaligtarin para sigurado tayo na malinis ang ating kakainin. Sasalin natin ito sa isang pot na mayroon ng tubig at maglalagay tayo dito ng tanglad or lemongrass kasama ng ating mga aromatics. At syempre, maglalagay ulit tayo ng suka. Papakuluan hanggang sa ito ay lumambot. Medyo may katagalan ang pagpapakulo dito sa ating isaw. Kaya naman, dapat nating bantayan at baka naman ito'y matuyuan or ma-overcook. Siyempre pag malambot na, ay atin na itong hahanguin sa pagkakasalang at saka natin ilalagay sa isang lalagyan. Palamigin ng konti para inyong mahawakan at saka naman natin ito'y gupitin para sa isang subuan kapag ito'y luto na. Timplahan natin ng black pepper, asin, at syempre garlic powder. Lamasin natin ito para ma-distribute ang ating mga pampalasa sa bawat himaymay ng ating isaw, harina at cornstarch para ito ay malutong kapag atin ang ipinirito. Itaktak mo para mahulog yung ibang mga nakakapit dyan na hindi naman kailangan. At kapag mainit na ang ating mantika, atin na itong ilalagay ng sabay-sabay dahil kokonti naman at kakalahating kilo ang ating binili sa palengke. Makikita nyo naman kapag ito ay luto na or crispy na dahil tumitingkad ang kanyang kulay at nag-aanyayang halika na, ahunin mo na ako at ilagay sa isang plato. And there you have it, KND Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating crispy version ng isaw ng Yobab. Pang-ulam or pampulutan, bahala ka na.